Bakit napakaganda ng geography ng Pilipinas subalit napakadelikado? Well, tingnan mo na lang ang mapa. Ang Pilipinas ay isa sa may pinakakaibang geography sa mundo. Tila ba ito ay sinadyang dinisenyo at talaga namang napakaganda nito. Ngunit, bakit mapanganib ang ganitong uri ng geography? So, fifty million years na ang nakalilipas, ibang-iba ang itsura ng Pilipinas. Ngayon, ganito na ang itsura nito. Ang mga matinding pagbabagong ito ay nangyari dahil sa paggalaw ng mga tectonic plates sa paglipas ng panahon na naghahati sa Pangea sa mga kontinente. Ang ilan sa mga piraso ng lupa na iyon ay naanod papalayo at naging mga isla, at iyon mismo ang nangyari sa Pilipinas. Sa paglipas ng milyong-milyong taon, ang geography ng Pilipinas ay patuloy na nagbago, hanggang sa ito ay naging kung ano ang nakikita natin ngayon. So, masasabi talaga natin na napakaganda ng Pilipinas, kaso... Katropa, bago tayo magpatuloy sa talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang Pilipinas ay isang arkipelago. Ano ang arkipelago? Basically, ito ay isang grupo ng maraming isla. Ang Pilipinas ay mayroong mahigit seven thousand islands, kaya siguradong kwalipikado ito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang sukat. Ang kabuuang lawak ng lupain ng Pilipinas ay three hundred thousand square kilometers. Para mabigyan ka ng ideya kung gaano yun kalaki, kung ilalagay mo ang Pilipinas sa tabi ng mapa ng Europe, magiging mas malaki ito sa United Kingdom, Ireland at sa ilan pang mga bansa na pinagsama. Dahil ikumpara mo ito sa North at South Korea, mapagtatanto mo na malaki talaga ang Pilipinas. So, bagaman mukhang maliit ito kung titingnan sa mapa, talagang malaki ito kumpara sa maraming iba pang bansa sa mundo. Ang pagiging isang arkipelago ay may mga pakinabang, ngunit may mga hamon din. Bago natin busisiin ang mga downsides, pag-usapan muna natin ang mga positibong benepisyo nito. Picture this. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang mahigit seven thousand islands. Ibig sabihin, libo-libong potential beaches.
Ang bawat isa ay isang natatanging hiyas na naghihintay lamang na matuklasan. Kaya naman, hindi na nakakagulat na ang turismo ay isang pangunahing manlalaro sa ekonomiya nito. Noong twenty twenty-three lamang, ang turismo ay nagdala ng tumataginting na four hundred four billion pesos. Noong taong yun, tinanggap ng bansa ang mahigit four point six million international visitors. At bakit hindi sila pupunta? Ang mga nakamamanghang beach ay nag-o-offer ng iba't ibang adventure para sa bawat turista. Marahil ay narinig mo na ang Boracay, isa sa mga pinakasikat na beach hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Gayunpaman, ang Boracay ay isa lamang sa hindi mabilang na magagandang beach na nakakalat sa arkipelago na ito. Marami pa rin ang hindi nagagalaw ng publiko. Ngunit, hindi lamang magagandang beach ang ipinagmamalaki ng Pilipinas. Ang bansa ay isa ring biodiversity hotspot at hindi iyon exaggeration. Sa katunayan, higit sa fifty-two thousand species ng mga halaman at hayop ang matatagpuan dito. Kalahati nito ay hindi mo makikita saan man sa mundo. That's right! Kalahati ng mga species na iyon ay endemic sa Pilipinas. Halimbawa na lamang ang mga mammals. Ang Pilipinas ay tahanan ng higit sa two hundred species, kung saan one hundred sa mga ito ay endemic. Isa sa mga pinakakamangha-mangha ay ang Philippine tarsier o Carlito sirikpa. Bagaman ang mga tarsier ay matatagpuan din sa Indonesia at Borneo, ang partikular na species na ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas. Pagdating sa mga ibon, ipinagmamalaki ng Pilipinas ang higit six hundred species, kung saan two hundred sa mga ito ay endemic. Reptiles, mayroon itong mahigit three hundred fifty species, one hundred sa mga ito ay endemic. Amphibians, one hundred ten species, eighty ay endemic sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay nagtataglay rin ng kahangahangang marine life na binubuo ng five hundred species ng coral reefs at two thousand species ng mga isda. Anyway, ano ang nagpapayaman sa biodiversity na ito? Ang kakaibang geography ng Pilipinas, syempre. Ang pagiging isang tropical na bansa na binubuo ng maraming magkakahiwalay na isla ay lumikha ng isang kanlungan para sa magkakaibang mga halaman at hayop. Marami sa mga islang ito ay nanatiling malinis, hindi nagalaw ng aktibidad ng tao na nagpapahintulot sa kalikasan na umunlad. So, ang Pilipinas ay hindi lamang isang tourist paradise, kundi isa ring mahalagang manlalaro sa global biodiversity research na patuloy na naghahandog ng mga bagong species upang matuklasan at mapag-aralan. Salamat sa kahangahangang geography at masaganang likas na yaman nito.
Ngunit iyon ay ang kabilang panig lamang ng geography ng Pilipinas. Kung ang panig na iyon ay nagbibigay ng pag-asa, oportunidad at kagandahan, ang kabilang panig nito ay nagbibigay naman ng panganib at hamon sa mga taong naninirahan sa arkipelago na ito. You see, ang bansang ito ay prone sa natural disasters. Meaning, ini-expect na nila kada taon makakaranas sila ng mga bagyo at iba pang kalamidad. Ito ay normal dito at magiging abnormal kung walang bibisitang bagyo sa Pilipinas sa loob ng isang taon. Alam mo ba na on average, ang Pilipinas ay nakararanas ng hindi bababa sa dalawampung bagyo taon-taon at kadalasan lima sa mga bagyong iyon ay destructive at ang mas malala pa, mga super typhoon. Nakakakilabot, di ba? Ngunit muli, normal na sitwasyon lang yon sa Pilipinas. Kaya naman sa paglipas ng mga taon, nagawa nilang maka-adapt sa ganoong sitwasyon. Hinaharap ang mga sakuna sa masandang paraan. Pero teka, bakit naging natural na ruta ng mga bagyo ang bansang ito? Well, ang maikling sagot ay dahil ang arkipelago na ito ay nasa loob ng tinatawag na Pacific Ring of Fire. Kung titingnan mo ang mapa, ito ang lugar kung saan matatagpuan ang Pacific Ring of Fire. At tulad ng nakikita mo, ang Pilipinas ay eksaktong nasa loob nito. Ang Ring of Fire na tinatawag ding Circum-Pacific Belt ay isang landas sa Pacific Ocean na nailalarawan ng mga aktibong bulkan at madalas na lindol. Ang karamihan sa mga volcanic eruption at lindol ay nagaganap sa kahabaan ng Ring of Fire. At iyon ang pangunahing dahilan kung bakit ang Pilipinas ay madalas makaranas ng mga ganitong uri ng kalamidad. Ngunit, paano naman ang mga bagyo? Ano ang koneksyon ng mga bagyo sa Pacific Ring of Fire na ito? Well, hindi ko na tatalakayin ang bawat detalye tungkol sa bagay na iyon. Ngunit, ang science sa likod nito ay ang katotohanan na ang Ring of Fire ay maraming bulkan na nagpapainit sa lugar. At ang mainit na kapaligiran ay nakakaimpluwensya sa pagbuo ng mga cyclone at typhoon. So, iyon ang dahilan kung bakit ang Pilipinas at iba pang mga bansa na nasa paligid ng Ring of Fire ay madalas na nakararanas ng mga bagyo. Dahil muli, ang mga bagyo ay madalas maglakbay sa mga landas na mainit at ang karagatan sa loob ng Ring of Fire ay mainit. Sa madaling salita, ang Pilipinas ay habang buhay ng magiging daanan ng mga bagyo hanggat nag-e-exist ang Pacific Ring of Fire.
Ngunit muli, hindi lamang bagyo ang dapat ikabahala ng bansang ito. May mga volcanic eruption at lindol. Muli, dahil sa Pacific Ring of Fire. Para maintindihan mo ang bagay na ito, isipin mo na lang na ang bansang ito ay may halos three hundred volcanoes at twenty-four sa mga ito ay itinuturing na aktibo. Ibig sabihin, ang ilan sa mga bulkang ito ay sumabog na sa nakaraan at posibleng muling sumabog sa hinaharap. You see, sa nakalipas na four hundred years, ang Pilipinas ay nakaranas ng forty-four significant eruption. And by saying significant, nangangahulugan lamang na nagdulot ito ng takot sa bansang ito. Anyway, pagdating sa lindol, ang Pilipinas ay nakararanas ng libu-libong lindol kada taon. Bagaman ang karamihan sa mga ito ay minor lang at hindi nararamdaman ng pangkalahatang populasyon, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o ang PHIVOLCS ay regular pa ring nagtatala ng seismic activity at ipinapahiwatig ng kanilang data na ang bansa ay karaniwang nakararanas ng higit sa twenty thousand earthquakes taon-taon. Gayunpaman, maliit na porsyento lamang ng mga lindol na ito ang may sapat na lakas upang maramdaman ng mga tao o magdulot ng anumang malaking pinsala. At muli, ang pagkakaroon ng lindol ay normal lang para sa mga bansang nasa loob ng Pacific Ring of Fire. Para sa Pilipinas, ang mga natural disaster na ito ay bahagi na ng kanilang buhay. Ngunit dahil sa kanilang matinding pagnanais na mamuhay ng normal, nagawa nilang matutunan kung paano harapin ang mga kalamidad na ito ng regular. Anyway, sa kabila ng mga hamon na kanilang hinaharap taon-taon, nagpapasalamat pa rin ang mga Pilipino sa kasaganahan ng likas na yaman at mga oportunidad na inihahandog ng kanilang bansa. After all, ang geography ng Pilipinas ay higit na nakakatulong sa mga Pilipino kaysa sa nakakasakit sa kanila. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, ano pang katangian ng Pilipinas o ng mga Pilipino ang pinakagusto mo? At ano naman ang pinakaayaw mo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.